So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, busy-busy tayo ngayon. Pinapaayos ko na rin itong likod para mataniman ng uh, mga halaman.
Maganda, ma-amaze ka. <laughs> Kasi daming buhangin nito doon, daming bato oh.
Oh, wow. Oo. Hindi, paplastaduhin pa na, iurong pa ng konti yan.
Oo nga, ganda.
Relax ka lang. Na?
Na, na-amaze ako eh.
Ay, wow.
Pati, pati dito sa kabila oh.
Ito, gulayan yan, gulayan.
Gulay.
Po yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan, unti-unti lang, dahan-dahan, matatapos at matatapos din. Basta may tiyaga, di ba? Sabi nila, pag may tiyaga, may nilaga. Maging ako man mga kababayan, di ko rin lubos akalain at hindi ko rin alam kung bakit nagkaroon or naisipan kong magpagawa ng ganito. Basta ang alam ko lang mga kababayan, ginagawa ko ito para sa ating mga beneficiary. Mga ilang araw na lang mga kababayan, magiging maayos na to. Wala nang mga basura, wala nang kalat. Tapos magka-garden tayo mga kababayan. Gaya ng aking sinabi, dahan-dahan lang, siyempre. Dahil uh, uh, malaki rin ang gastos.
Oh, yeah. Ah. Ako natatakot eh, baka tamaan niya to eh. <laughs> Oh, yeah. Oh, yeah. Dalawang pintura yan, di ba? Gamot muna yung una. Oo, oh, gamot. O, tapos yung ito. Oh. Ayan. Etong area na to mga kababayan, magmula rito hanggang doon sa dulo sa pader na yon, ito yung gulayan natin. Patataniman ko ng gulay, kaya nga pinapaararo ko na para pagtaniman natin ng mga gulay. Para hindi na tayo namimili ng gulay mga kababayan. No?
Lalong-lalo na magsisimula na yung tag-ulan. Iba pag may mga gulay tayo sa likod ng bahay. At ito naman yung area na to, dito maglalaro or mag-exercise yung mga beneficiary natin. Kaya yung kalahati, pinatabunan ko ng makapal na bato. Yung kalahati naman, simento, para hindi maputik at maging maayos. Pati itong gilid na to mga kababayan, tataniman natin ng papaya. So yan ang pinaka-exercise natin sa umaga. No? So sa labas naman, puro palay, mais doon sa labas. Bali, itong kapiraso na to, kumbaga, <clears throat> ito yung pinabakuran ko. Papapansin nyo, tinaasan ko talaga para hindi nakatakas yung mga alaga natin, hindi nakakawala kung kinakailangang i-hold, no? So, ayan mga kababayan, sana i-bless ni Lord yung mga project or yung mga ginagawa ng Team Daddy Frankie na mapagtagumpayan natin ang lahat para maging maayos, no? Kuya Rizky, anong masasabi mo sa pinapagawa ni Daddy Frankie?
Ay, sir. Maganda, ma-amaze ka. <laughs> Kasi daming buhangin nito doon, daming bato.
Oh, wow. Oo. Hindi, paplastaduhin pa na, iurong pa ng konti yan.
Oh. Oo nga, ganda.
Relax ka lang. Na?
Na, na-amaze ako eh.
Ay, wow.
Pati, pati dito sa kabila oh.
Ito, gulayan yan, gulayan.
Gulay.
Tataniman natin ng mga okra, sitaw, kalabasa, talong, papaya.
Fresh na fresh.
Ayan. May malunggay.
Ang galing, ang ganda.
Oo.
Yan mga kababayan, abangan nyo tong bagong shelter. Pag ito na-upload ni Daddy Frankie sa pagbubukas, sigurado ma-amaze kayo, sobrang laki, ang ganda.
Pagbubukas.
Beneficiaries ni Daddy Frankie nito, masaya.
three five. Tapos, pang, pangugtuyo eh. Pang, pang lunch nyo. Pasensya na kayo, wala akong tagaluto pa eh. Ha? Thank you, thank you. Oo. Salamat. Pag kayo na didiriya.
On. Eh po.
<laughs> Thank you, thank you. Sige, ingat. Mm. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay. Thanks to God, natapos na yung pagpapatag natin at nailatag na po yung bato. So, unti-unti, nagiging maaliwalas, nagiging malinis, nagiging magandang tignan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Unti-unti lang, dahan-dahan, matatapos at matatapos din. Basta may tiyaga, di ba? Sabi nila, pag may tiyaga, may nilaga. Maging ako man mga kababayan, di ko rin lubos akalain at hindi ko rin alam kung bakit nagkaroon or naisipan kong magpagawa ng ganito. Basta ang alam ko lang mga kababayan, ginagawa ko ito para sa ating mga beneficiary. Para mayroon tayong shelter, maayos na tirahan ng ating mga nare-rescue. Mga nare-rescue nating mga kababayan natin na naliligaw ng kanilang landas mga kababayan. Siguro at sa gabay na rin ng ating Panginoon, At isa pa, sa inyong walang sawang suporta. Kaya mga kababayan, muli po, nagpapasalamat si Daddy Frankie sa inyong lahat mga kababayan. At nawa, hindi po kayo magsawa at samahan niyo ko hanggang matapos ang shelter na ito, hanggang sa ma- mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Kaya yun, sana naging masaya rin kayo. So Foreman, uh, kwininta ko na to. Bali, ang total nito, materialis. Lahat ng materialis na to nakarating na dyan.
An andyan na, boss.
Mm-mm. forty-one thousand one hundred eighty. Tama ba?
Yes, boss.
forty-one. twenty. Sa bahala ka sa mga tao, ah? Kung ano yung, basta paano na lang natin kahit wala ako.
Okay, boss. Okay, boss.
Okay.
Ay,
After natin doon, lipat tayo doon sa kabila.
Okay, boss.
Okay?
Okay.
Sige, salamat.
Thank you, boss.
Okay. Oh, pagod. Ang init, mga kababayan. Okay lang yung init. Ang problema, yung gastos. Mas mainit. <laughs> Pero okay na yan, mga kababayan. Maraming maraming salamat po and God bless.